So yun mga boss, idol and madam, magandang araw sa inyong lahat and welcome back sa Talim Island Pride. So yun nga, at bago lang tayo nakapag-upload dahil naging busy nga tayo nitong mga nagdaang araw. Nung nakaraang araw, nagpost nga pala ako ng picture ng napagkalalaking biya at nagtanong ako kung anong pinakamasarap na luto dito at nabasa ko na ang pinakamaraming comment ay ang ginataang biya. Kaya for today's video, magluluto tayo ng ginataang biya at syempre lalagyan natin ng sariwang pechay. So yun mga idol, kung mapapansin nyo, alanganin yung pinaglutuan ko sa laki ng mga biya. Kaya naman nagpalit pa ako ng lulutuan. At shoutout nga pala kay Kuya Bong, kay Kuya Emon at kay Onel na taga Kinagatan sa nagbigay ng biya na yan. At alam nyo naman sa panahon ngayon, napakahirap humanap ng biya, lalo na kung ganyang kalalaki, na kasing laki ng braso ng bata. Bihira na lang ako makakita ng ganitong kalalaking biya at sigurado mataas ang presyo nito sa merkado. At plano ko nga palang ibalot to sa dahon ng pechay. Kaso mas malalaki pa yung biya kaysa sa pechay. Kaya wala akong nagawa kundi pagsama-samahin na lang yung mga rekado. Kaya naglagay na lang ako ng luya para pampabango at pampalasa. At naglagay na rin ako ng sibuyas na hindi lang pampabango sa niluluto mo kundi sa hininga mo. Naglagay na rin ako ng sili na pampagana at pampatigas ng tuhod mo. Naglagay na rin tayo ng paminta at talaga namang pampalasa, yun ang sabi nila. Kaya hindi lang isa, hindi lang dalawa, tinatlo ko pa. Kaya ewan ko na lang kung hindi lumasa to. At naglagay na rin ako ng asin ayon sa panlasa ko. Naglagay na rin ako ng konting bitchin dagdag pampalasa. Kaya ewan ko na lang kung hindi pa ako magkaasawa. Naglagay na rin ako ng konting suka para naman kung hindi maubos to, hindi to masisira. At ibinuhos ko na rin tong pangalawang gata na talaga namang namimiss ko na pulot gata. Kaya't atin ang isa lang to para makabuo, <laughs> este makapagluto ng biya sa gata. Grabe namang pananabik to, talaga namang napapaghalata. Kaya atin nang takpan ito, baka kung ano pa yung masabi ko dito. Ay wait lang, nakalimutan kong maglagay ng kamyas na pampatanggal umay sa niluluto ko. Grabe, tatlo lang. Grabeng Christine to, tinangay lahat ng bunga, hindi nagtira. At pagkatapos lang ng isang kulo, ito na yung pinakamasarap dito, yung maglagay tayo ng sariwang pechay. Grabe, pagkakasarap naman talaga. Kung umabot ka sa video na ito, pakicomment naman kung paborito mo rin ang luto na ito. At ilagay na rin natin yung unang kakanggata na talaga naman magpapasigaw at magpapaungol ka sa sarap nito. Grabe, sarap. At pagkatapos lang ng ilang minuto, grabe, pagmasdan nyo naman ito.
So yun mga idol, kung maabot ka sa video na ito, huwag mo naman kalimutang mag-comment kung taga saan ka para malaman natin kung saan ba umabot ang video na ito. At kung nagustuhan mo naman mga boss and idol and madam ang video na ito, baka naman pwedeng paki-like and share para naman mapanood ng iba ito. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, pakipindot naman nung follow para naman update ka sa mga ganitong klaseng video na i-upload ko. Yun lang mga idol, ako si Craps TV at ako si Talim Island Pride and thank you so much for watching. At ito ang finished product ng ginataang biya with pechay. And see you sa next video mga idol. Bye bye.